Magandang madaling araw po sa inyong lahat, mga idol. Ang lakad po natin dito po sa Urdaneta, Pangasinan, mga idol. Madaling araw pa lang, mga idol, gising na po si baby, ano. Baby! Punta tayo Pangasinan na. Sana mahuli natin yung cobra na. Na. <laughs> Tara po, mga idol, samahan niyo po ako. Ano, tama po yung pinagawa po ni sir na pinatakip po yung butas. Para po yung cobra, pag gumigilid po kasi yan sa pader, naghahanap po silang papasukan. Yan, hindi po siya makakapasok dahil mayroon po. May screen na po siya.
Hindi naman.
Ano po yung bakas niya mo?
Tignan mo, tignan mo, tignan mo bakas.
Ay, kumikinang po. Ayan, oh. Kung mapapansin niyo po ate, oh, pwede na rin po siyang lumabas sa ano, ayan, oh.
Hmm. Mm.
Ayan, oh, ibang-iba po dito. Parang may dinaanan pong gano'n, oh. Ayan, oh, parang mayroon gano'n. Ayan, oh. Ayan, oh. Bakas po ng ahas yan, oh. Ayan, oh. Diyan, malayo-malayo pa. Kakikita mo na yan, kumikinang, oh.
Oo.
Ayan, dara kayo rin, eh. Ayun,
Ito yung puno.
ay, may nakalaki no. May nakalaki po.
Oh, may tayo daw yun.
Ayun natin, oh. Tayo po ng kobra yun, oh.
Ay, ganyan. Yung puti.
Kaya ito, paalis mo itong punso kay Edward.
Oo, tatanggalin daw yun.
Pag ganyan mo dito, pag ganyan mo.
Pero, malaki po yan. Mga ito, wala po yung cobra dyan. Pero, meron na pong pumuntang cobra dyan. Ayun po yung mga bakas.
Oh, papatag ko yan.
Opo, sige po. Tara.
Ayun ang nasunog, oh. Yan ang laki-laki yan, oh. Half million yan.
Ano ito po?
Oo, at saka hindi ito nasa loob.
Ano po?
Nasunog yan. Wala kayong pumunta ng ahas dyan. Wala na masunog, no?
Ito mo po. Ano ba yung tao niya?
Yan, magagamit siya. Yun, nasunog, oh. Sa mga ganyan, pupunta yung ahas.
Yan, pumupunta rin po.
Ha?
Pupunta rin po.
Kasi pwede ba pakinabangan to eh. Kung nasira yung filter doon, pwede magamit dito. Wala siguro, no? Ganyan din yun, no?
Wala kaya rito kasi nakakita sila rito.
Wala ko din? Wala. Yung mga na po, ganun yung tala mo po, pero wala po magbalik eh. Wala pa po magbalik. Mamo ko na mo ito. Para
Lapan na.
Bigo po tayo dito sa isang area. Doon po tayo pupunta sa Zero Game Farm.
Kabila.
Sa manukan po ni Sir.
Alam mo tayo dilugan ko.
Po yung bahay po ni Sir. Napakaganda po pala. Ito po yung ano, yung Zero Game Farm. Napakarami pong manok. Sa likod at saka po sa harap, marami manok.
Nakikita kita. So,
Maraming maraming salamat po sa mga viewers ko po at saka subscriber. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po tayo magkakaroon po ng kotse kahit wala na po yung kotse natin.
oo, kami.
Napalitan naman po ng jeep na pampasada. Mas okay po yung jeep sa kotse.
Nabuksan niya pa yung kotse niya.
Kagaya po namin na kung hindi ka po talaga maghanap buhay, hindi po tayo mabubuhay talaga.
Oo.
Oo, tama. Eh, Kibo, umupo muna kayo.
Sige po.
Magpahinga kayo. So, anong nangyari nga dun sa kabila?
Uy, nandyan na, napapunta na dito.
Doon po sa kabila. Nakakita po tayo ng bakas. Nagbahay po doon sa punso dahil mababaw lang po yung butas ng punso. Umalis po yung cobra. Pero kitang-kita po yung bakas niya. Kumikinang-kinang pa po yung bakas.
Ah, gano'n.
Ibig sabihin po, bago pa lang po siyang lumabas.
Talagang na mayroon, no?
Oo po, meron po. Kaya lang tinignan po natin doon sa labas ng bakod saka sa loob ng resort. Wala po tayong makitang cobra. Ibig sabihin po, napalayo na po yung cobra.
Okay. So, at least para safe.
Napapalayo naman po kasi yan eh. Opo.
Diba? Umupo ka na, madam.
Yung mga idol, kain po tayo. Yan, napakasarap po ng inihanda po nila sir tsaka madam.
Kain na kayo.
Tsaka po yung bayaw po nila, yun po.
Oo, para sa ganun eh.
Ayan, maraming maraming salamat po kila madam at saka kila sir sa tiwala po nila. Sana makakita man po tayo ng kahit anong ahas po dito para maipakita po natin na mayroon po tayong nahuli.
Ah, oo.
Ligo na po tayo doon sa kabila. Dito po tayo ngayon sa farm.
Oo, oo.
Dito po sa Jiro Game Farm. Dito po yan sa Urdaneta, Pangasinan, Barangay San Jose.
Sana safe. Yeah.
Kain po tayo.
Kain. Salamat po. O, kain na kayo.
Iba't ibang lugar po ang mga bumibili ng manok. Dito po yan sa Jero Game Farm. Sa Barangay San Jose, Urdaneta, Pangasinan, mga idol. Ayun na, ang dami. Tapos meron pa po yan sa harap. Ayun na po yung balang pumili sa mga gustong maghanap po ng materyales. Ayan mga idol, mga quality yung mga manok. Hanggang dulo po yan. Ha? Ayan. Yan po yung ano, may-ari. Yung mga gustong bumili, pumunta lang po dito sa Barangay San Jose, Urdaneta City, Pangasinan mga idol.
Kani dati dala
Ito po yung may-ari po ng farm, si Kuya Rodolfo Luciano.
Hello po. Luciano.
At si Madam. Ayan mga idol, bigo po tayo sa paghanap po ng mga cobra. Pero may nagbalat po doon sa kabila, hindi po rin natin nakita. Bakas na lang po yung iniwan po ng cobra, saka po dumi. Hindi po natin nakita yung cobra. Magpapauwi na po tayo. Unang-una po nagpapasalamat po ako kila Madam at saka po kay Sir Rodolfo Luciano, dito po sa mismong may-ari po ng farm.
Ah, ikaw naman. Tubo lang yung tubo. Wala yung tubo dyan. Yung tubo. Yung tubo dito, ito yung tubo dyan. Ikaw naman yan.
Sa tiwala po nila, kahit wala po tayong nahuling cobra o nakita.
Meron tayong grinder at saka
Maraming maraming salamat po sa lahat, sa tanghalian, saka po sa binigay nila. Saka po unang-una po sa tiwala. Maraming salamat po.
Yeah.
God bless po sa inyo.
Okay. Yun ang maganda. At least kami, sure na kaming wala.
Okay.
Tahimik na kami.
Opo, wala na po talaga yung ano doon.
Diba?
Meron naman po talagang pumuntang cobra doon kasi may nagbalat eh.
Mm.
Pero sa ngayon po, ala na po yung cobra.
Ah, okay. Yun.
Yatid ko muna doon sila kuya doon sa kwan, highway.
Oo, dyan.
Tara po mga idol, maraming salamat po sa pagsubaybay po ng aking mga video.
Oo, Amanda.
Tara po.
Okay. Thank you.
Tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugal para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa kanyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa kanyang saklolohan. Kamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan. Wala nang kawalan.
Kamandag!